Hello po! Happy Sunday everyone! Uh, magluto taron og ginataang bilo-bilo kasi nga maraming langka this time here. So magbuhat ta. Og ang napalit nga langka ng aking hipag ay ang Malaysian jackfruit. Uh, worth twenty-one twenty-five. Humot kaayo. Uh, atong diyan natay lubi, niyog, niyog, ni atay tapioca or balanghoy, ni apod tay ubi. Meron din tayong ubi kasi maganda yung may bayo-bayolet, ano. Hmm. Ang English pala ng ubi dito, no? Ang tawag nila sa ubi ay beetroot. Beetroot ang tawag nila sa ubi. Tapos wala lang tayong kamote. Kaya nakalimtan ang kamote. Saging. Saging na hinog. Saging saba. Lima. Limang piraso ng saging saba. Ay, seven forty-five. Napakamahal dito ng saging saba. Pero yung ibang saging na alimalakatan, uh, meron din kami dito. Hindi masyadong mahal. Pero ang saging saba, grabe. Tapos ang gamitin nating malagkit ay yung glutinous rice flour. Kaya wala man tayo mabili na basa na. So, rice flour lang. Basahin na lang natin ito. Tapos, bilog-bilogin. Ganun na lang gagawin natin. Tapos, asukal na pula. Na meron din kami dyan. Hmm? <laughs> Maoni. So, umpisahan na natin magluto. Punta na tayo sa kusina para maggayat ng mga ingredients. Tara! Humot ka. Ito yung unang gata natin.
Nako, maraming sira. Patay. Nako po. Ay, ang ano. Dito tayo mali. Kasi may sira. Sabi nila pag para daw di kayo malason. Nalason na kasi kami ng ganito. Kiskisan ang kanyang ano balat. Maliliit pa kami, nalason kami nito eh. Kaya hindi na kami basta-basta kumakain ng bulanghoy na hindi namin alam kung paano niluto. Kasi buo talaga kami pamilya. Maliliit pa kami. Ah, nasa grade four ata ako noon. Ang nakagamot lang sa amin yung kuya ko umakyat ng buko. Pun, ah, niyog. Kinain namin. Tawag doon nalanag mi, nalanag. Ito na. Gamay ra nabilin kay sira. Hmm. Next yung O B naman. Ito yung O B. Sana maganda, no? Ayun, maganda ang O B.
Ayan, perfect. Mamaya natin ito yung pagbilog kasi kailangan natin ito uh, kapag ng saglit. Perfect. Takpan muna natin to.
Nanay, nanay.
Yes, Bia baby. Mamaya natin siya bibilogin.
It's right up there. See?
Put aside muna natin yung mga ingredients dyan.
Nanay.
Pwede na siya ibilo-bilo. Mas maganda talaga na hindi nyo munang anuhin, uh, ibilog agad kapag natimpla nyo na sa tubig, uh, anuhan nyo muna ng konting sandali, like thirty minutes bago nyo bilogin para yung texture ng flour, yung rice, maging ano, luto, yung na ano na ba, nabugtong, kung, kung sa Bisaya pa, nabugtong na. Una po nating ilagay ang saging. Saging sa kumukulo. Next ay ang kamuting kahoy or balanghoy. Next po nating ilunod ay ang ating ube. Next ay ang ating brown sugar. Huwag lang muna damihan. Next nating ilagay ang ating bilo-bilo. So kapag umangat na yung ating bilo-bilo, ilagay natin ang ating langka. Ito ang last, and then yung kakanggata. Ayan na, umiibabaw na siya. So meaning, luto na po ang ating, luto na ang ating ano, bilo-bilo. So ilagay natin tong ano, last langka.
Napansin nyo, buo-buo pa din siya kasi hindi natin dinurog. Ang ginawa ko para lang maglapot ng unti, lagyan nyo ng konting powder ng ano, ng glutinous rice para lumapot ng unti. Yun te. So, last na ilagay natin ay yung ating panghuling gata. Mamaya konti, anuhin muna natin yung ano, maluto. Mula na niluto ko yan, hindi ko siya tinakpan. Hinayaan lang siyang magkulo-kulo. Eto na. Kasi tinakpan ko na siya. Ngayon, ilagay na natin ang ating last na gata. Ito, saka natin i-off. Pakuluin lang ng konti, tapos off na. Yummy, yummy! Buo-buo pa rin yung ano, yung mga sangkap kasi hindi natin dinurog, hindi natin hinukay-hukay. Ayan, ubi. Saging. Masaya na ang linggo dahil may bilo-bilo. Ngayon, tikman natin yung lasa, ha. Sa saging ako kukuha. Tama yung ano. Hmm? Yum, yum, yum!
Daddy, daddy, where Where is where is where? Where? Where are you?
Sarap.
Ding da ding dong ding ding.
Yung bilo-bilo. Mm. Lambot. Lambot na bilo-bilo din, no? Sarap.